Okay mga T H, na-clear ko na. Iwan ko ba kung sa tingin nyo, uh, treasure sign for Yamashita, kayo na yung maghusga nito. Yan yun yung mga T H. Ah, una, ito, ganun to, parang question mark ha, or nine. Yan is may triangle hole, ah, triangle, ah, talo, tatlong hole na nakasunod. Tuturo ko. Yan o, isa, tapos naipid, uh, pagka medyo heart, tsaka dalawa, tatlo, apat na sila. Dito is a triangle. Pointer papunta sa cave na maliit. Ito west. And then dito, oh, papasok dyan o papasok dyan. Yan o. Yan hole. Tapos ito, yan o, papunta din sa cave na maliit. So kailangan natin i-explore yung cave. Ito papunta sa cave, ito is papunta sa heart na hole. Yan na ba butas na yan o. Tapos sa gilid niya may heart siya, tinuturo niya yan, heart. Heart yan mga titso. Diba yung tulis niya. Tapos may butas ang heart dito. May butas oh. Tara na silalim ng bato. Yan, i-detect ko nga yung bato na to kung may detection ba. Pero cover yung detection dyan. Kailangan lang kasi na ng ano, kailangan, kailangan lang kasi ng metal detector. Pero mabasa natin bato na yan. Yan is letter B yan. Ano? So yan mga tits oh. Tagusan yung mga hole dyan oh. Hmm, klaro pa yung heart dito.
Ito is number three. M or three. Double three pa. Double. Tapos dito malaki. Tapos yung arrow pointer niya papuntang east ni. Yan, arrow pointer niya. Okay. Ah.